Hello mga kaigat! Ang aga kong inopen tong vlog ko, guys. It's still 4:25 and ang aga naming nagising na mag-anak. Andito yung sister ko. Dumating na sila, guys, kasi ngayon na yung alis namin papuntang Sumilon! Yay! I'm so excited. So nakaganito lang ako, guys. Ito yung nabili ko kagabi na top na 50, 100 pesos lang ba to? Sa neighbor namin. Then pinarisan ko lang siya of course ng aking black na shorts. So andito na sila ate. Sila yung magpa-park dito sa loob ng sasakyan namin. Tapos yung sasakyan yung gagamitin namin. So tapos na lahat, ready na guys. So mamaya uli guys, magba-vlog ako pagdating, pag-alis na namin. So guys, we're here na sa pantalan sa Sumilon. So dyan kami dadaan.
Saan imong dajin?
And then we're gonna be, what? The itlog. The Skyflakes.
I think you're gonna leave this one. Ah, pero pwede raman ni atong balikon lang.
So ito yung mga kasama ko guys, oh. Say hi!
Hi.
Ang mga maganda at gwapo niyang anak. Si Piolo Pascual para to guys, ha. Baka ano nyo, Beka naman. Tapos ito si Piolo Pisquio. <laughs> So, mo na to sa kente.
Oh, no. Dali lang ako ato sa ko. Adi pa, di pa man ta kalarga kay napas las Jonathan.
Ay, oh, sige.
Kaysa
So we're waiting for three more. Oh.
Ari mo.
Ay, man Jonathan.
Ari lang may dire. Dili
Na, naabot na?
We're waiting for the other three. Wala pa. Companions ni ate na magde-day use. So, doon yung mag-confirm ka ng booking mo, guys. Andyan na si ate. Ayan. Ayan. So, yan yung isla ng Sumilon. Diyan kami pupunta, guys. So, we're gonna be there today until tomorrow. Tomorrow, 11 o'clock yung check-out namin. Tapos tomorrow, babalik kami dito. Iiwan namin si Jaggy dito yung sasakyan. Dito na kami. Pauwi naman. Pero baka dumaan daw kami sa falls. Tingnan namin yung oras. Kasi wala naman kaming gagawin bukas. Eh, naka-leave naman ako. But this is a very nice place. Ayan o, yung sunrise. Nag 7:30 pa lang guys. Ang aga kasi naming umalis around 4:30. And then we arrived here 7:30. So mga around 3 hours talaga yung biyahe namin.
Ayan si Kuya RG. May dala-dala siyang ano, 360 yung camera niya. Ganda. May GoPro din siya. Yun ang gagamitin namin. Pero meron naman akong cellphone. So yun sa akin lang, cellphone lang. Ganda ng dagat, oh. So may mga ano na, nag-aabang na sila sa boat. First boat will come in or will go at around 8 o'clock daw. Tapos 10 o'clock. Tapos 12. So ayan. So mamaya guys, itutour ko kayo pagdating namin sa Sumilon Island. So, boarding na guys. Boarding na kami. Ang init. Grabe. Buti na lang naka-sunblock tayo. Buti na lang talaga naka-sunblock. First time ko dito. Second time ko sa Sumilon, pero this time, mas memorable siya guys kasi mas ano na, kumpleto kami. O hindi kami kumpleto kasi wala si na Kuya and Ninya, pero at least andito yung mag-ama ko. Si Kian and Daddy. And first time namin na kami lang. We're gonna have a blast. We're gonna have a great time here in Sumilon Island. Sumilon Maribago na pala to guys. Sumilon Maribago. So, ayan. And we have boarded. Ayan. Si ate andun pa, naiwan pa kasi nag-book pa siya dun sa tatlong ka-office mates niya na magdi-day use. So kami naman yung mag-overnight. This is gonna be a great adventure for us. Kami mag-anak. Kami ni Daddy. So ayan yung dagat guys. So we arrived guys at the Blue Water Sumilon Island Resort. Ayan island. Pa-picture kami? Oh, picture kita ba? Picture ka. Yeah, Dad, picture ta, Dad. So mga kaigat, we're here at Sumilon.
Wow, ganda ng pool. They have a pool here. Ayan, oh. Ah. And they also have an infinity pool that. And here is their clubhouse. So, ito yung clubhouse nila. So, ito na kami. Yan guys, naka-outfit na tayo. Ito yung ano ko. Oh, <laughs> bathing suit. Nag-bathing suit ako guys. Wala, uy, umitim na talaga ako, oh. Kita niyo yun? Umitim na talaga ako. Ah. Pero di bale. So, naligo na ako guys. Ang lamig ng water. So, pupunta ako dun sa, ano, parang jacuzzi. Hindi siya jacuzzi, parang bubbles lang ba? Bubbles lang na pool.
Ah, ato sa island? Apan, sandbar?
So, ayan o.
Di, dadala to akong cellphone dai, kato sa danan.
So, lanan?
Banan.
Sige, balik muna ako guys. Lagi, kukunin ko yung cellphone bag ni ate. Kasi may nabili siyang cellphone bag. Magagamit kasi yon sa ano. Ay, ang init. Mga kaigat! Hello, mga kaigat!
<laughs>
Woo! Woo! Ligo-ligo muna kami sa Sumilon.
Ako ko ana.
Kami doon din.
Ang view ko.
Yeah, ligo-ligo muna kami sa Sumilon, guys.
It's my mother's trip for the two of us.
Yes. Belated Mother's Day sa lahat.
Hi.
Mga kaigat. Mas mabasa na akong phone. Ang 13 kay mo di pwede mabasa. I don't know. Ang 14 na pwede. So, balik kami dito, guys. Kasi for video purposes lang talaga doon. <laughs> Kasi napakainit doon, guys. Para ka talagang nasa ano, bumubulang kawali. So, ngayon, hindi ko kasi dala ko yung aking tripod, guys, pero wala yung stand. So, sayang. So, yan yung kabuuan ng ano nila, infinity pool. May isang pool pa doon, pero pangbata daw yon. So, dito lang yung pang big, up to 6 feet lang dito. Buti sana kung makaabot ako doon para makita ko yung view, pero wala eh. Hindi eh.
Okay. Ang saya. Maya-maya guys, kakain na kami ng lunch. Buffet lunch kami dito. Done swimming for today. Mamaya namang gabi guys. So ayan. Ngayon is kakain na kami ng lunch. Bababa kami dito guys kasi andun sa baba. Ngano siya nitubag? <laughs> Diara na, daddy. Ngano ikaw may nitubag, dad? <laughs>
Ngano?
Itawag siguro. So, ito na mga kaigat. Dito kami sa Pabugnaw. Ayan. Dito kami sa kanilang may shoreline. And we will eat lunch here. We'll have our lunch here, guys. May swimming pool din dito, oh. Pero I guess pang bata to. Ayan. So, kain muna kami. Ganda doon, guys, oh. Ang ganda doon. Oh. What a nice view. So, meron silang penne pasta, salad, penne pasta, mixed green salad. Oh, lubot ni Inday. Ayan. Oh, barbecue. Oh, meron silang fish. Wow. Kain muna tayo. Let's look at their food. They have bread here. And then, dito is their main dish. Ayan. Meron silang fried fish with sweet and sour sauce. Oh. Sarap. May pansit, of course. Pansit gisado. Ayan lang. So guys, andito na kami sa aming room. We're room number 4. And ito yung ano niya guys, pa-effect niya. So pasok tayo sa loob, mag-room tour tayo. Ayan, so pagpasok mo, meron silang malaking TV. May cabinet na parang bamboo style. Tapos yung may sofa dito. Andyan si Kian. <laughs> And then, may malaking banyo dito guys. Ayan oh, napakalaki ng banyo. Kita yung ceiling, kita yung ano.
Andyan tayo. Yan yung ating bathing suit. Tapos yan, ang laki naman ng banyo dito, uy. Ayan. Ayan, yan yung kabuuan.
Ligo sa
O, kaligo. Ayan, dito may malaking
Don't open this.
Ay, may malaking salamin. So dito may pa-free silang coffee, pero dito may bayad na yan and napakamahal ng kanilang mga chips, so hindi pwede. So we just had our lunch, and mamaya daw magkakayak kami ni Daddy and Ate Angie.
Apil ko, be.
And Kian pala. So ngayon, mag-rest muna kami guys. Maliligo muna ako and I'll be right back. Ay, so rest, rest muna ako guys. Naliligo pa si Kian. Maliligo din ako guys. Kasi nakakapagod. As in 3 hours yata kami sa swimming pool kanina. Ang ganda ng ano nila, ano na ate. Kasi hindi talaga ako umitim, oh. Yung ano nila. Kasi 100 plus yung ano nila. Ano ba yun? Yung sunblock nila ba? 100 plus plus plus. Ang sa akin, 69 lang. Oh, pero sa kanila, 100 plus plus plus. So, yun ang gagamitin ko mamaya.
Uy, makita man ka Kian. Mo gani.
Ah, close the door. Close the door there.
Ay, okay na.
Kaya naman kasi lang Jonathan.
Wala. Kuya kay nagligo pa man.
Iyan, paglaki yan.
Di nakita siya sa kilid, dad. Makita gyud ay sa kilid.
Ha?
Migawas pagyugko ko buang.
Kili? Uy, sama ng kuhan na na.
Unsa man?
Dati guys, when we went here, wala pa tong TV, walang ganyan. Aircon lang, electric fan. And ano, ngayon, nilagyan na nila ng sounds, ganyan. That was 20 plus something years ago. Ay, nako. Nakakapagod. Ang dala ko lang pala guys is shampoo. Wala akong dalang sabon. So yung sabon namin is yun lang din. And then magpapalit ako ng bathing suit kasi tatlong set yung dinala ko na bathing suit. Yung luma kong dalawa and then itong bago. So ito lang yung bago kong nabili guys. Binili ni ate. Thank you, my sister. May dalawa pala silang beds guys, malalaki. Isang ito at isang yan. So dito si Kian, kaming dalawa ni Daddy dyan sa kabila. Laki ng banyo talaga nila guys. So yan yung kabuuan. I-my day ko to. Guys, hapon na, alas 4 na guys. Hindi na masakit yung araw. Yan ang ganda ng sunset guys. Grabe.
What a beautiful paradise here. Lalo pa paggabi, ngayong gabi, kasi may mga poste. Siguradong magva-vlog talaga ako. Nakatulog ako guys kasi nga napagod ako sa kaka-swimming namin kanina. I'm just wearing my bathing suit pa rin. May iba na naman akong ginamit. And then, naka-white shorts lang ang lola nyo. Ila-lock ko lang to guys kasi umalis kasi na daddy. And kami ni ate is mag kami daw. Ano ba yun? Mag-walking-walking kami guys ba? So, I will lock the door. Paano kaya to? Ito yata. Ayan. I-lock ko lang to guys kasi baka maano kami. Ano ba yan? Ayan. Lock, nag-lock ko diri. Ayan, nilock ko guys. Baba tayo. Ang ganda talaga dito, swear. This is really paradise. Uy! Hala. Yung tsinelas ko. So, dito kami padaan guys. Sa sandbar. Sa sandbar nila. Ayan si ate. Sina daddy and Kian. Dumaan yata sila dito. Not sure. So, hindi na to sandbar guys kasi taob na. Marami nang ano, high tide na siya guys ba. So, andito sina daddy daw. Kaabot pala sila daddy dito. Saan na ba sila? Ganda dito talaga guys. Uy, parang paradise. Ah, pero nakakaano lang. Kakapagod. Mag-akyat kanaog oh, yung stairs ba. Napaka-steep.
Kahit yan ah.
Ay man, naligo?
Wala, nagtungkuan na sa daplin.
Kian! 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 Ha?
Pero oh, picture Dili ba against the light?
Ambot lang. Nandun yung mag-ama ko, guys. Ayan si Kian. Ayan. So, tapos na kami doon, guys. Kaso, ang ano na, high tide. So, iniwan na lang namin sina Daddy and Kian. Naliligo pa si Daddy doon. Pero pwede naman sana siyang maligo sa front, beach front talaga ng room namin. So baka mamayang gabi, magna-night swimming kami dyan. Tingnan ko lang guys, kasi nakakapagod maligo uli. Andun si ate. Hiningal ako guys, grabe. Mga kaigat. Hinihingal ako mga kaigat. <sighs> But I'm so thankful kina Kenpai again dahil ano ba yun? Pinaunlakan nila kami na makasama dito ngayon. Kasi nga ang original plan is ako lang sana. Pero sinama ko nga yung mag-ama ko kaya sumobra. So yun. Ayan na si Bagtok. So pabalik na kami sa aming room. Kasi gipaningot ko.
Wala na kuno ang sandbar.
Ay.
Inadto kuno gihapon taab itaob kuno.
So nilaom na di ay.
Oh, ikaduha na sad kuno sila, idad-on na sad kuno sa hangin. Dad-on na pa.
Grabe mingawa diri guys. Ito yung mga rooms. Ang overnight dito is 7,500 per room. Oh. Ayan. Sarap dito guys kapag gabi. Ang ganda na ang ano ng simoy ng hangin. I love it here. I'm gonna put you there. Pinatong ko kayo sa tissue. <laughs> Kasi wala akong stand. Narinig niyo yan? Water. Nag-iinit ako ng water. Si ate andun sa kabilang bed kay Kian. Kasi yung mga anak niya, borlogs. Si Kuya RG and Ate at Gian. Thank you Kuya RG pala for accommodating us dito. Yung aming financier na major stockholder. Dalawa yung major stockholder ko guys. Si Kuya RG and si Kuya Ken Ken. <laughs> So kung meron mang mga parangal sa mga major stockholders, sila yon dapat ang pinarangalan. Charot. Charot.
Kasi na daddy andun pa. Papakulo lang ako ng water. Ayan. Yes. Init. Ang init. Ooh, coffee.
Ano kayo mag-aircon mo? Ay, asa adi sa mga.
Ha?
Ano kayo aircon?
Ang ganahan ng kay ko? Baka magpalit ako ng damit pag kumain na kami. Kasi baka hindi na ako maligo. <laughs> Bukas na lang talaga ako maliligo sa dagat. Sabi ni ate magsusnorkeling pero I don't think so. It's gonna push through tonight. Kasi borlogs yung mga ano niya, children. So guys, dinner time na yan. Ayan na yung mga foods nila. Foods. Kasi ang dami. Masarap naman. In a scale of 1 to 10 sa food ng Sumilon, I would say 8. Yan. Hindi masyadong marami kasi konti nga lang din naman yung guests nila din kasi. Pero masasarap. In fairness. Ang mahal nga lang. <laughs> Pero okay lang yan kasi Earth. <laughs> Thank you talaga sa mga sponsors namin. Major, major sponsors. Ate Angie, Kuya RG, Kuya Kenken, and of course, God na rin. Kasi siya yung pinaka-major talaga dito in letting us go in Sumilon safe and sound. And happy din naman yung experiences namin, guys. So wala na akong masasabi pang iba. Ito muna sa akin, guys, shrimp. Onwa, con quinoa, and then pickles. Oh no, achara. Achara. Guys, so we're back, mga kaigat. So gabi na guys, oh, kita nyo. Ayan. Andito kami ngayon sa porch ni na ate kasi tumawag yung eldest son ko, nangumusta sa amin and nangungulit. And then, sina Gian, bumalik sila sa clubhouse kumain kasi kakagising lang ni Gian. Pero kami, tapos na kaming kumain. So, I'll end my vlog na for tonight, guys, or today, kasi mahaba na naman to. And magva-vlog na naman siguro ako ng panibagong vlog tomorrow, mga kaigat. I'll see you guys again, ang mga kaigat ng aking. I'll see you guys on my next vlog. Ingat kayo parati, guys, ha. Be good! Say good night to them.
Good night.
And we'll see you again tomorrow.